Meron na naman tayong ayusin na ano guys, na washing machine. Ang problema nito guys eh hindi pa nabuksan yung drain niya. Naubos na yung tubig niya guys. Masyadong magastos sa sabon. Kaya ayusin natin, buksan natin guys. Tingnan nyo maigi guys ha. Buksan natin. Unang-una guys, itong kable na to, ito. Tanggalin natin to guys. Tanggalin natin ha. Tingnan maigi. Tapos, itong kulay puti na to guys, pihitin natin to. Luwagan natin para matanggal. O, tapos sa loob nito, mayroon siyang goma. Alisin muna natin yung spring. Eh. May spring pa yan guys. Ito guys, yung goma na to. Tingnan natin guys ha, kung bakit na naubos yung tubig niya. Kahit hindi nabuksan yung drain niya, yung drain. Tingnan natin ha kung bakit ha. Yun pala guys, ito pala nangyari, nginatngat ng daga, ng bulilit. Nginatngat pala guys, kaya pala. Sige, palitan natin to guys ng ano, bago. Itong bago natin guys oh. Kahit medyo iba yung <laughs> hugis niya, pero wala eh, no choice eh. Kaya ito lang papalit natin. Palitan natin ng bago guys. Ibalik natin ulit, salpak natin yung plastic na may spring.
Ito na guys, saraan natin guys, okay na.
Ha? Okay na guys, sara ko na guys.